Hi guys, welcome back again my live. Biglang nawala, nagsasalita ako biglang <laughs> nawala. Guys, gusto ko lang kasi humingi ng pabor sa inyong lahat ng mga followers, sa aking mga ka-reels. Mga pwede nyong bisitahin ang aking YouTube channel, The Danlog Queen Cares 2. Kasi doon yun kasi para sa mga aking tinutulungan. Nagkaroon na kasi ng ads, guys. Ngayon, syempre pag makasahod ako dyan, may tutulungan kasi akong dinadialysis. Ayan guys, pakita ko sa inyo. Pwede nyo guys panoorin yung aking YouTube channel. Ayan siya. Oh. Ayan. Ayan yan. Oh. Hindi nyo makita. Ayan.
Hello guys, mga idol, mga ka-queen.
Ayan. Meron na kasing ads. Sana, pag sinuwerte na masahuran ako, uunahin ko yung dinadialysis. Sa kanya mapupunta yung kikitain ko sa YouTube. Ayan guys. Ayan. Kung makikita nyo yan guys, oh. Ayan yung merong advertisement. Ayan, oh. Ay, mali, mali. Biglang sumingit. Mali, mali. Biglang sumingit yung ano eh. Ito to. Ayan. Ay, isipin nyo guys.
Ayan guys, haggard na haggard.
Ayan.
Nakapila pa ako dito sa ayan guys, haggard na haggard ako. Nakapila pa ako dito sa
Sandali, nawala eh, nawala.
hospital ngayon guys kasi meron akong tinulungan.
Nawala guys, biglang nag-ano eh. Nandito siya. Kasi kung masasahuran ako guys sa YouTube, first priority ko talaga yung dinadialysis.
Ayan yan oh, guys.
Hi guys, ayan guys.
Oh.
Masaya ako, meron na akong ads sa aking page, The Danlog Queen Cares 2.
Ayan guys.
Ayan guys. Ayan o, may advertisement na ako guys.
Oh.
Masaya ako kasi. Ayan na.
Ayan yan guys.
Naunahan pa ang aking.
Baka pwede niyong bisitahin ang aking YouTube channel. I-subscribe nyo, follow and share. Para doon kasi sa pasyenteng tinutulungan ko. Ayan o.
Hi guys, ayan.
Oh. Ayan yun guys. Kaya nakakatuwa eh.
Hi guys, ayan, may advertisement ang aking YouTube channel, The Danlog Queen Cares 2.
Ayan o. Oh.
Ang babae pang nasa vlogger, Ate Yos. Ayan guys, meron na siyang ads.
Ayan yan guys. Kaya nakakatuwa.
Maraming salamat sa aking ads sa YouTube channel.
Meron na siyang advertisement.
Ayan. May isang guard na tinulungan ako.
Ayan, di ba guys?
Nakakatuwa, diba?
<laughs> Nagtaka nga ako kasi yung viewers ko ano lang dyan eh.
Guys, meron na akong
Wala pa nga 300. Tapos, ang subscriber ko nasa 197 lang. Pag open ko, sabi ko may mga ads na ito. Isang video lang. Yun yung napili. Kung sakali man na magustuhan yung i-view yung aking YouTube channel, The Danlog Queen Cares 2, huwag niyong i-skip. Panoorin niyo na, tapusin niyo yung ads, panoorin. Ay kukuha ng ating income. Yan kasi itutulong ko rin kasi yan sa tao ng dinadialysis. Naawa naman ako kasi kumbaga moral support pa lang ang naibibigay ko. Kinikwentuhan ko siya para hindi siya ma-depress habang may karamdaman. Yung kidney niya kasi hindi na nagpa-function, bali idadialysis na lang, dinadialysis lang siya para lang humaba buhay. Kaya, di ba, nakakatuwa guys na gano'n ang nangyari sa aking YouTube channel. Di ko akalain na magkaroon akong ads. Anong gagawin kapag wala ka na? Nasanay na ako, ayaw umibig sa iba. Aasa lang kaya habang Hihinga, baka sakaling magbalik ka pa. Bago ka umalis, ako'y
Hello everyone, ayan.
Ayan guys, oh. Nakakatuwa talaga.
Hello everyone, ayan ang aking YouTube channel, The Danlog Queen Cares 2. Ayan, meron na siyang advertisement guys. Ayan. Yan ang aking YouTube channel, The Danlog Queen Cares 2. Babaeng Pangmasa Vlogger Ate Yos. Guys, ayan, ang saya-saya ko. Meron na akong ads sa YouTube channel, The Danlog Queen Cares 2. Ayan guys.
Ayan guys.
Ayan guys.
Baka pwede niyo akong tulungan.
Nakakatuwa.
I-subscribe, follow para matuwa naman si YouTube channel ko. <laughs> Huwag niyo yung i-skip yung ano para mas maganda. Kung ayaw naman ng iba, okay lang naman. Kasi ang nagmo-move naman yun para sa ano natin, sa ating mga plano sa buhay, si God. Kaya hindi naman natin pwedeng pilitin yung tao na para mag-subscribe, mag-follow. Yung gusto lang. Kung nais niyong tumulong din sa kapwa, yeah. Yun na yun. Ay. Shout out kay Jean Mark Nicolas. Thank you for watching, Madam. Jean, ano? Jean Mark? Jean Mark Nicolas. Jean Mark. What's up? What's up, guys? Shout out po sa inyo, sa iyo. Ayan, guys. Okay. Guys, thank you so much. Thank you for watching. <laughs> Bye. God bless you all.